Hi! Welcome back to this channel. I am Alex Balingit, the founder and creator of Trading Circle. And sa video na to, isa sa pinaka-interesting na topic, lalo na kung newbie ka, dahil ang pag-uusapan natin ay ang newbie common mistakes. So let's go! Number one, ang pinaka-common mistake na napapansin ko sa mga nag-start sa Forex ay not having a stop loss. There is no 100% in Forex market and it can go against you anytime. So, yung iba kasi enter lang ng enter. Ang ginagawa nila, confident, there is no confidence in Forex market. You can't be more confident with the market. Kahit na gaano kaganda yung strategy mo, kahit gaano ka ka-confident sa setup na nakita mo, hindi pa rin. Kailangan may stop loss ka pa rin. Kasi ano't ano mang mangyari, kailangan merong hangganan yung magiging trade mo. Kasi kung hindi, it wipes out your account. So, yan ang isa sa mga mistakes. So, kayo, iwasan yan. Lagi po dapat, unang-una, yan po ang top priority natin, setting ng stop loss. Pangalawa, trading without a plan. To become a profitable trader, you need to have a plan. Sa lahat naman eh. Sa buhay din eh. 'Di ba? Sabi nga naman ni Benjamin Franklin, if you fail to plan, you plan to fail. 'Di ba? That's a very famous quote. Kung wala kang plano sa buhay, gusto mo maging tambay, huwag kang magplano. Planuhin mo maging tambay. Ay, may plano pa rin pala yun, <laughs> di ba? I mean, kung wala kang plano, wala talagang mangyayari sa'yo. Kahit sa business naman, di ba? Kung hindi mo pagpaplanuhan yung magiging strategy mo sa business, ano yung market na tatargetin mo, hindi rin magsasucceed yung business mo. And same thing with trading. Kailangan ang plano mo sa trading, it includes your strategy, your risk management rules, your market condition, and your psychology. Yan, kung makikita nyo sa picture na to, this is how you develop your trading plan. Kailangan mamili ka ng time frame mo. Kailangan alam mo yung risk management mo, yung i-risk mo, 1 to 3% lang ba? Yung condition, saan ka magte-trade? Sa ranging ba or sa trending? Anong market yung tetradean mo? Options, equity, futures, forex, crypto, stocks, whatever. Entries, saan ka mag-enter? Sa pullback ba? Sa breakout, or sa crossover? Tapos, paano ka magsiset ng stop loss? Through percentage stop loss ba? Or market structure? Tapos, paano yung target mo? Fixed ba or through trailing stop loss? So, this way, it helps trader to become consistent in the market. Pangatlong mistake ng mga newbie, revenge trading. Yan, sinuntok ko. Kita niyo yung picture na to, sinuntok yung screen niya. In a state of emotion where trader gets emotional over their loss. Ito yung pag natalo kasi yung isang trader, alam niyo yung sugarol na mindset. Kapag halimbawa natalo ka sa sugal, na-try niyo na ba yung sabong? Or halimbawa mga, ano ba mga, hindi kasi ako nagsusugal eh, sa baraha. Halimbawa sa tong-it, sa mahjong, casino. Halimbawa, try mo magsugal sa mga tayaan. Di ba pag natalo ka, ang gagawin mo, syempre pera mo yun. Pag natalo yung pera mo sa'yo ng isang iglap, naiinis ka. Syempre pinaghirapan mo yung pera mo na yun. Ang mangyayari ngayon yan, yung iba ang gagawin, mangungutang. Hindi, hindi pre, babawi ako kasi alam ko this time yung tatayaan kong manok, llamado to, hindi na to dehado. Di ba? Parang ganon.
Confident na confident ka. I-all in mo para mabawi yung natalo mo. Ending, natalo ka na naman. So, nagre-revenge trading ka. Ginagantihan mo si market. Gusto mong bawiin yung talo mo. Anong nangyayari dito? Trader tends to double the lot sizing to have a positive standing. Dodoblehin mo ngayon yung laki nung susunod na entry mo para lang makompensate at mabawi yung previous na natalo mo. Ending, mas lalong lumalaki yung talo mo. Never revenge trade. Ang gagawin nyo po, pahinga ka. Lahat naman tayo, kapag nasa verge of emotion tayo, galit, lungkot, huwag kayong gagawa ng desisyon. Huwag rin kayo magbibitaw ng kahit na anong salita. Magpahinga ka muna, pakalmahin mo yung sarili mo. Maging logical tayo sa pag-isip natin. Kasi Forex is objective. It doesn't care about your emotion. And you also have to be logical in forex trading. Kung emotion ang ilalaban mo sa logical market, talo ka. Para kang sumuntok sa pader nun. Okay? Number 4, setting unrealistic expectation. Ito pa yung laging ano ng mga newbie. "Coach, pag nag-invest ba ako ng 1K, magkano kikitain?" Aba, malay ko. Laging <laughs> ganun yung sagot ko. "Coach, pag nag-invest ba ako ng 5,000, kikita ba ako ng 500 a day?" Abi, hindi ko alam. Hindi siya ganun. So, setting goal is important, but this goal should be realistic. So, if you set an unrealistic goal, it would result only to an upset. Maiinis ka lang dahil it takes time to become a profitable trader. Okay? It takes time. So, iset nyo lang po. Halimbawa, okay, ngayong 2023, ang goal ko hanggang December, one year, doon ako magiging profitable at doon pa lang ako magla-live account. In 6 months, magde-demo muna ako. Hanggat hindi ako nagiging profitable sa demo, hindi ako magla-live account. Yun po ang mga realistic goal. Tapos sabihin natin, everyday ang target ko lang 1%, kumita lang ako ng 250 pesos, okay na ako doon. Okay, yun po ang mga realistic goal. And number 5 po, trading without knowledge. Ito pa. Laging ginagawa to ng mga newbie. Traders are prone to scam and to fraudulent transactions. Lagi ang dami nagtatanong sa akin, "Coach, legit ba to? Kasi nagpasok po ako ng 5,000, ngayon hinihingan po ako ng another 2,000 para ma-withdraw ko daw po yung profit ko." 'Di ba? Ngayon, kapag pumasok ka kasi sa isang bagay na hindi mo alam, it is considered na gambling. So, sinusugal mo lang. Kasi, ang sugal po kasi, ito yung mga bagay na wala tayong alam, pero pinapasok natin ang pinapasok. Sinusugal mo. So, ngayon, avoid these mistakes. Ngayon, alam nyo na yung lima na yan, and sana wala nang gumawa niyan sa mga nakarinig ng video na to. So, kung may natutunan kayo sa video na to, please leave a like, subscribe, and comment na rin kayo sa thoughts nyo or ano, may mga mistake ba kayo na nagawa dito at ano ngayon yung babaguhin nyo. See you! Thank you! Sa next na video. See you!